Good morning! Kiss mama, kiss mama. Good morning, guys! Today is second day. At meron na siyang medicine or antibiotic. Good for 10 days. And so far, he was sleeping at night. Last night was so good. He just woke up for like a milk. And then, yeah, he just woke up now, like around 8:30 in the morning, and I gave him breakfast. Of course, mongo left over from last night. It's Friday and it's Mongo day. Yay! Mongo na may squash and also egg. Gusto niya kasi egg. Every day may egg yan. Favorite niya yung egg. Mana, mana, mana kay mama niya. <laughs> Favorite cake. <gasps> Don't throw it. Ganyan na siya. Marunong na siyang magtapon. Ah. Don't throw it, ah. Marunong na siyang magtapon. Before, hindi niya tinatapon. Kinakain niya talaga kung ano yung nilalagay ko dito. Kung ilalagay ko naman sa plate dito sa harap niya, itatapon niya yung <laughs> plate. Gaganunin niya yung plate. So, better na. What happened? Ah! Chew it properly like. Minsan kasi nilulunok niya agad eh. Are you okay? You okay? Good job. You want water? You want water? Good job. Good job. No more. You want more? No more? Eat first. Eat this one. It's healthy. Ganito ko siya pinapakain. Three times a day na siya kumakain. Morning, breakfast, lunch, and dinner. Kasabay naman siya sa dinner. Pero usually, binibigyan ko din siya ng snack in between. So, matulog siya, nagnanap siya ng And then, oh, arte mo? Nagnanap siya ng two times or three times a day. Ang isang nap niya is mga 2 hours to 3 hours. And then, another naps, other naps, <laughs> mga 15 minutes lang. Pag ubos na yung milk, hindi na yan siya matutulog. Hoy, what are you doing? Why are you naughty today? Hmm? Wala, egg na ka. Egg, oh. Super kulit na naman niya. Ng isang, grabe yung pag-weight loss niya kasi hindi siya nagdedede. Hindi din siya kumakain masyado. Hoy! Tarantado. Ay! Pagkatapos niyang mag-breakfast, nililigo ko na siya. Minsan two times a day siya naliligo kasi pag nagdumi siya minsan, nililigo, sinasabay ko na ng ligo kasi makulit din sa ano, ayaw na niyang nagpupunas ng ano, gusto niya talagang mag-wash. So, niwawash ko talaga kasi hindi mo na maano, grabe ang kulit na. Sa lahat ng bata na binantayan ko, oh, marami akong baby na binantayan noon. Ito lang talaga ang pinaka, siguro dahil anak ko, no? Yung binantayan ko, behave, most behave sila. Pero yung ito, grabe, ang kulit. Napapagod ako, lalo na binibihisan mo. Talagang sobrang kulit. Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit. Very active. So active niya. Mana siguro sa kanyang papa. Kunti lang yung tulog ng papa niya. So, gaya-gaya lang. Hi. So, that's it for today. Good morning and have a good day, everyone. Good morning, Philippines. Morning na ba doon sa atin? Morning na ba? Uwi na tayo. Oh, lapit na tayong mag-uwi. Uwi na ikaw. Bye-bye.